Diwata inokray, nagmukhang tikbalang sa Christmas costume. Kaliwat kanan ang inabot na pang-ookray ng social media personality at negosyanteng si Diwata o si Deo Balbuena sa totoong buhay dahil sa kanyang Christmas costume. Ibinandera kasi nito sa kanyang social media accounts ang reindeer costume niya nang mag-judge siya sa isang gay beauty pageant. Ready na ngayon gabi para i-judge ang mga kabaklaan, caption ni Diwata sa kanyang post. Agad namang umani ng samut-saring komento mula sa netizens ang naturang outfit ng social media personality. Kailan pa naging reindeer ni Santa Claus ang tikbalang? Peace, say ng isang netizen kay Diwata. Comment naman ng isa, parang kalaban to ng angelic makeup look, haha cute. Nalito ako, reindeer ba ito o kabayo? Hirit naman ng isa kay Diwata. Banat naman ng isa, ang pabuyag na naman, grabe tawa ko sa mga comment, sakit ng tiyan ko habang ang kakape tikbalang daw, oh my goodness. Kahit na marami ang nang-asar kay Diwata, ay may mga netizens rin na ipinagtanggol siya sa bashers. Chika ng mga ito, dapat raw ay huwag laitin ang personalidad, lalo na't marami itong natutulungan. Bakit ba galit na galit ka uyo kay Diwata, ano ba kasalanan niya sa inyo? Siguro wala kayong pera sa Pasko, no? Kaya galit na galit kayo sa kanya kasi marami siyang pera. Pag-inggit kasi, pikit, sabi ng isang netizen. Nobody's perfect talga, minsan kahit nasa atin na ang lahat, di nawawala ang word na kaya lang. Basta maging mabuti lang tayo sa ating kapwa-tao, di man kaayusan ang ating kaanyuan, pipiliin pa rin nila tayo igalang. God bless po at Merry Christmas po, chika naman ng isa. Salamat sa iyong panonood at kung bago ka pa lang sa aming channel, huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang bell icon para ma-notify ka kung may bago kaming upload.